Relax lang. Oh, mother! Oops, oops! Oops!
Tanggal tsinelas ko.
Nasaan na ba? Yung chinilas.
Andyan na sinyilas mo?
Nakuha mo na? Ha?
Ay, nako, matatanggal na naman.
Ay, hawaki!
Ano ba yan? Wag, baka mayroong ano to.
Hindi, ibig ko baga sabihin ni ano.
Dapat Crocs yung ginamit mo.
Hindi ako mayaman, Papa.
Mura lang to.
100 nga lang bili namin ito eh.
Wala pag
Bye-bye, Tiklo! Bye! Bye! DJ ha, hawak.
Ano ito? Kakagay. <laughs> Sumama.
Ayaw ho yan sa iba.
Sumama. Mga kapada papa.
Ay, nako, tsinelas ko!
Oh, sige, ako na bahala dyan. Kaya ka na.
Boy, ano mo si Maye?
Ay, nako!
Ah, chinilas! Kayang-kaya to ni tita mo, Ayang. Huwag kang mag-alala, Yang. Laking probinsya to, Yang. Oops!
Sa taas ako, Mami.
Wow! Nice! Very nice! Ayan ang aking pamangkin, ang anak ng aking namatay na kapatid. Oh. It's very nice.
Mami, pwede ako sa taas?
Wait lang, wait lang.
Yan po, magpo-floating na po kami. Ayan si Ronaldinho. De, mag-hi ka sa subscriber.
Oy, yung bata,
Hi, hello po. Mga bro, mga sis, mahal namin subscriber yan.
Yung sunglass mo na saan?
Nandito kami sa Little Boracay. Ano po. Yan.
Little Boracay of Calatagan, Batangas.
Ano po, tawag to? Family bonding muna. <laughs> Hindi muna po naman maghahunting. <laughs>
Kasi surprise po ito ng aking kapatid. De, life best daw.
Hindi na ako magla-life vest. Yan kayo, magla-life vest. Ines, dala mo na sila.
Magbabay ka na.
Ah, sige po.
Yan mga bro, mga sis, nandito na kami sa aming Little Boracay, Calatagan, Batangas. Ayan ang aming si Ate Glo.
Magka-team kami niyan. Paano kaming maingay?
<laughs> At ang aking kapatid na may birthday.
Stoy, hindi nagtatatanda ang gayon, maniwala ka sa akin.
Ay, oo. Kami sasakay na sa floating balsa. Yan. Oh, birthday boy.
Happy birthday.
Hi, happy birthday. Aking mga pamangkin, di ba ang gaganda? Anak ng aking kapatid na yumao.
Oh, ang aming bunso, hindi namin, ang aming ano, pinsan na gwapings, naghahanap ng girlfriend.
<laughs>
Yung dalawa. Yan ang aking habi-habi.
Oh, yung apo mo.
Oh, si Ate Glo.
Oy, tapos na yun sa tiglo.
Tapos na ako.
Mamshi, ang aking mamshi, tignan mo, pink na pink. Mana sa kanyang anak na bunso na si Petty.
Batang-bata niya.
Ang aking apo.
Parang si Mamsi, parang lokal dito ah.
At ang aking anak na panganay.
Parang lokal si Mamsi oh.
Tawa nga naman si nanay.
Ang aking apo na panganay.
Wow.
Yes, siya.
Parang lokal si Mamsi dito ah.
Ha?
Hindi siguro magtatawa.
67. Ay, 76 yan ha.
Yan yung lubid. Ay, 76 na ba? 76 na pala.
Oy, ano, mahilig din yan magtatawa na.
Oo.
Oh, sabi ko na ito at bata pa.
Na. Oh, mas maproblemado pa nga ako sa kanya eh.
Yan. Alam, mababasa pala tayo. Yan po ang aming sasakyan na balsa.
Yung green ka mo, yung green.
Yung kulay green.
Kung pupunta doon pa eh.
O, di ba? Pag green, swerte.
Ano, akin na yun.
Year of the Dragon.
May damit ako doon, mababasa.
Poy, baka mabasa yung una ni, anuhan, ni Maxine.
Di yan, huwag ka mag...
Abot mo nga.
O, ang aking apo na panganay.
Hindi, yung eco bag na green, kuya. May damit yan. Yan.
Uy,
Akin na, kuya.
Yes, siya.
tingin ka dito.
Yo.
Yan, si Jan Jan din. Nagwawanted ng ano, girlfriend.
Hala. Be.
<laughs> Kaya dapat nga sa 28 kami dito.
Boy, kunin mo nga yung shoes ni Maxine. Ilagay mo muna doon sa loob. Alam ko. Kasi Maxine, langoy na Maxine.
Puno na.
Puno talaga.
Ay,
Kaya,
Maxine, puno na.
at saka hindi ha.
ang birthday ko talaga 28.
Ang sabi ko sa iyo, eh hindi nga ako pwede.
Kaya,
Gawa ng mahal na araw eh sa bundok kami aakyat.
Ah, meron to life vest.
Kami mag-asawa na aakyat kami lagi sa bundok.
Saan bundok? Sa bundok na ano?
Sa mahal na bundok.
Oo.
Ha?
Ay, puno ano nito, bundok na mga tao dito sa
Ay, di tayo life vest. Ano to?
Ay, nagulat naman ako kay Pete.
Ate Glor.
Oo.
Ate, mag-outing na ka ngayon na din. Ay, sus, ginudi
Ate Glor.
<laughs>
urada-urada kami para kami.
May life vest na ano doon.
Oo, kompleto yan. May life vest yan.
Yarn!
Pag ano pala niya, magsuot na kayo ng life vest.
Meron niya, bawal pag wala.
Ha? Yung bata, huwag enjoy yung bata.
Ay, oo, sa bagay, balsa kasi.
Tingnan niyo yung bata, ha?
Baka lumakas yung alon.
Yun ang aking paalala sa inyo.
Ay, bata, iwanan na lang daw.
Ma'am She!
Oh, ang dami ko ng alaga.
Hi, magkaway ka na. Yan ang aking mother dear.
Pait na nga ako sa kaalaga.
Para maglalakad tayo tol ah.
Maxine, iwan ka lang kay Tita Glo mo, dali.
At dito ka na sa akin.
Ma'am She, magkaway ka na.
Kaway ka naman na. Uy, ha?
Experience yan, lakad lang.
<laughs>
Langoy na langoy si Hansi.
<laughs>
Doon tayo maglalang sa ano.
Complete uniform eh. Pati yung sapatos.
Bye-bye na po.
Hindi, iba sa sinasabi mo.
Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber.
Naano kasi
Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment at
Shoutout sa mga nanonood dyan.
ngayon nadala
pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming
Vlogger.
<laughs> Vlogger pala
mga video.
Eto,
God bless po.
naman yan. <laughs>
iba-iba ako sa kanila eh. Ako, kumakanta. Alfonso lang ako eh.
Maaari.